Kahit ano na lang ilagay mo, pre.
Ulam? Ito, meron.
Hungarian, pre, baka meron dyan.
<laughs> Ayos ka.
Bakit?
Hungarian mo talaga gusto mo, ah.
Hindi naman nito.
Di ka na nagpasalamat, pre. Mabatang Quiapo na ba?
Oo.
Ang ganda na ng Batang Quiapo ngayon, no?
Oo. Pre?
Uy! Uy, pre! Ano yun?
Pre, baka pwede akong makahingi ng konting kanin, pre. Hindi ako nakapagsaing.
Konting kanin.
Oo, pre.
Ay, sakto! Okay lang ba to sinangag, pre?
Oo, pre, kahit ano.
Nagluto kasi si Mamang sinangag, eh.
Yun, pwede na yun, pre. Talagang hindi ako nakapagsaing kasi kauwi ko lang galing trabaho.
Ah, galing trabaho ka ba? Eh, ba't ganyan yung tsura mo? Parang...
Ay, dosing ko, nag-ano kami eh. Talagang nagpala-pala kami.
Kaya pala eh. Oh, kanin oh.
Grabe.
Kaso, ulam baka gusto mo.
Pre, baka meron. Ano ba ulam mo dyan?
Ulam?
Ano ba yan? Ay, pre, kahit ano. Kahit ano na lang ilagay mo, pre.
Ulam? Ito, meron.
Hungarian, pre, baka meron dyan.
<laughs> Ayos ka.
Bakit?
Hungarian mo talaga gusto mo ah.
Oo, syempre.
Hingi ka pa. Bumili ka lang ng kanin. Hungarian.
Pre, lagyan mo na rin ng konting ketchup, pre, ah.
Ayos ka. Aba, kaso yun lang, wala atang ketchup.
Wala, bumili ka sa tindahan.
Grabe naman yan. Dadamot niya naman.
Lah, ang galing mo ah.
Grabe kayo.
Ito na nga, may ano ka na nga, sinangag tsaka hungarian ka na oh.
Pag nagbigay kayo, kumpletuhin nyo.
Kapal ang mukha mo.
<laughs> Ayos yun.
Ayan, gina, lagay mo na.
Aba, ayos to.
Hoy, lumayas ka. <laughs> Baka masipa kita.
Hungarian. Ayan.
Ayun pre, hungarian, tatlo pa yan ha. Tatlong hungarian yan.
Ano to, pre? Ang konti naman nito.
Di ka lang nagpasalamat, pre. Binigyan nga kita ng sinangag tsaka hungarian. Nangihingi ka lang sa akin, tapos...
Kupal ka, pre. Ayoko to, ayoko to. Dagdagan mo to.
<laughs> Aba, ang gara nito ah. Ayos to ah.
Ano?
Mayabang!
Pre, kulang to sa mga papakain ko sa mga asawa ko. Lima yung asawa ko.
Wala ka nang may saing eh. Ang dami pang asawa.
Siyempre, pre, libre tayo.
<laughs> O sige, dagdagan ko isa yan, pare. Ayan na.
Oh, yung pre, thank you.
Mm.
Ay, pre, baka pwede na rin ako makain ng ano nyo dyan. Tubig, hindi ako nakapag-igib eh.
Tubig, wala ka pa rin.
Wala, hindi ako nakapag-igib, pre.
Klase yan. Sige, wait lang. Kuha ko sa rep. Ito, bibigyan kita.
Ano na, pre? Pre, malamig ha.
Oo.
Para di na ako bibili ng yelo.
Putik na yan. Tubig na lang. Wala pa sila. Ito, bigyan natin sa rep. Oh. Ewan ko lang dito. Oh. Ayun na.
Pre, salamat, pre ha.
O ano, baka may kailangan ka pa.
Hindi na, pre. Okay na to.
Okay, salamat ah.
Oh, thank you, thank you.
Salamat. O sige.
Eh,
Hoy! Hoy pare!
pre, baka pwede naman ako makahingi ng konting kanin, pre. Hindi ako nakapagsaing. Wala kasi akong masaing, pre.
Kanin?
Wala akong pera eh.
Ay, ito, sakto. Sakto, meron dito. Ayun oh. Nagluto si mama eh. Sinangag, okay lang.
Okay lang, pre, kahit ano. Pre, salamat, pre, ha. Ay, <laughs> tangina, mali. Bibigay mo muna pala.